Yun, nakarating na kami dito sa trabaho ng aking anak. Ayan, oh, shout out. Yan, oh, yung trabaho niya, oh. Diyan lang yung opisina niya. Magandang araw na naman sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman KUYA OMBAO. Vlog for today. So maghahatid na naman tayo sa aking anak dahil wala tayong trabaho. So ayan, kasama ko na naman aking anak. Ayan.
Good morning, guys.
Iba to kahapon na kaysa ngayon. Panibago na naman vlog ni KUYA OMBAO. So let's go! Ganun ang paghawak ko. Kapitin mo dito.
Kilala ka ba nito?
Kuya, magalang sila sa akin ah. Kuya Ombao eh.
Shout out! Yan, eh, hatid muna tayo kaya wala tayong biyahe. Wala na tayong Grab. Taas mo kunti, putol. Yan. Dahil wala tayong Grab, wala na tayong unit, kaya maghatid-hatid muna tayo sa aking anak. Nag-service muna tayo ngayon. Dito na tayo ngayon sa Baisa.
Bye.
Shortcut, sa Project eight lang kami. Project eight, Baitoro.
Ngayon lang ulit natin Kuya Ombao. Ng motor. Dati araw-araw.
Araw-araw dati, ngayon, back to hatid na naman. Wala na tayong Grab eh.
Ito na naman, traffic lagi.
Hindi. Baisa.
Dito na. Mendez Road na tayo. Pasok.
So, ayan, uh, manghingi tayo ng oregano. Ano, walang may-ari. Ayan o, may oregano. Pag walang may-ari, manghingi na lang ako sa puno. <laughs> Kaya, kailangan ng ano, inumin daw ng aking asawa kasi inubo. Hingi ako. Ayan o. Oregano. Hingi tayo. Alright. Ayan, nakakuha na ako. O, ayan. Kumuha na ako. Doon. Nakakuha na ako doon. Nagpaalam ako sa puno. <laughs> Hiyang kasi siya sa oregano. Kaya, naghahanap ako ng hanap dito. Wala na sa amin. Naubos na sa amin mga lugar sa amin. Naubos na. Kaya dito ako naghahanap. Dito lang pala ako nakita sa Project eight. Yan, nakakita ko dito. Naghatid ako sa aking anak. Kaya nakakita ko ng oregano. Tama, tama.
Ito sa ako ng aking asawa, papahanap doon ng oregano. Kaya yun, nakakita na ako ng oregano. So yun, nagpaalam na ako sa puno. <laughs> Yun lang, uwi na tayo, let's go. Nahatid ko na kasi yung aking anak doon sa trabaho niya. Kaya uwi na Kuya OMBAO. Thank you, thank you. Bye. At siyempre, dadaan ka na, nakadaan ka na lang sa aking channel, Kuya OMBAO. Subscribe mo na. At pindutin mo na yung bell all para updated kayo sa aking mga videos videos. Yun lang. Maraming salamat. Thank you, thank you. I love you. Love you all. Bye-bye.
Inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa vlogger, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya OMBAO sa puso, walang hanggan.